Ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng nakaalala at bumati sa aking kaarawan noong isang linggo. Marami pa akong hindi na-replyan ng mga greetings pero nababasa ko po lahat yan. Mula sa inyong mga birthday card, mga sulat, pati na rin sa mga comment section. Maraming salamat sa inyo. Gaya ng nakagawian, kapag birthday week, ay lalong mas malawak ang inaabot ng aming mga programang pagserbisyo. Siyempre, nandyan ang ating mga paayuda sa mga magsasaka at mangingisda, mga pagbibigay ng titulo at pagpapalaya sa utang ng mga magsasaka, pamimigay ng mga patient transport vehicles sa iba't ibang probinsya at higit sa lahat, ang pagsasagawa ng zero billing days sa ating mga piling ospital. Ito yung mga natanggap natin mga birthday greets mula sa ilang ospital at gusto ko lang ibahagi sa inyo at sagutin ng ilan sa mga ito. Dear Mister President Bongbong, happy birthday! Your serbisyong medikal para sa aming mahihirap ay napakalaking tulong para sa aming pamilya. Nais lang pong ibigay ng aming pamilya ang aming taus-pusong pasasalamat. Naway gabayan pa kayo ng mahabang buhay upang inyong maipagpatuloy ang inyong adhikain para sa inyong mamamayang Pilipino. Mahal po namin kayo. <laughs> Kaming mga kamag-anak ng pasyente ng P G H. Ang pangalan si Cathy Santos. Naku, maraming salamat.